Sa mga mahilig sa cinnamon roll, magluto tayo mga kabikir gamit ang kaldero. Simpleng recipe lang ito pero masarap ito mga kabikir. Pwede kayong magluto sa mga bahay ninyo at gamit lang ang kaldero mga kabikir. Panoorin niyo ang video, ito yung mga ingredients. one and three fourth cup first class flour or one fourth kilo mga kabikir. one fourth cup sugar, one fourth teaspoon salt, one teaspoon yeast, kunting yellow food coloring, one half cup plus one tablespoon water. Haluin kapag ganito na, ilagay natin one tablespoon shortening, one tablespoon margarine. Tuloy ang paghalo, five minutes ko itong mix mga kabikir. Mano-mano pa rin tayo. Pagkatapos ma-mix, uh, nilagay ko sa bowl, pinapaalsa ko ng isang oras. Timpla muna tayo sa filling. Ilagay sa bowl ang tatlong ingredients at haluin. Ang dough natin isang oras na, palabasin lang ang hangin. At pagkatapos i-flat mga kabikir, maglagay lang ng harina para hindi dumikit ang ating dough. Pagkatapos nating ma-flat, ilagay natin ang ating uh, filling. Ganyan lang mga kabikir, oh. Sa pag-roll naman, para hindi mahirap, gumamit ako ng stick mga kabikir. Ah, ganito lang oh, napakadaling i-roll lang. Pagkatapos roll, hiwain sa gustong putol, paalsahin ng isang oras bago lutuin. Ang stick na ginamit ko, matulis ang kabilang dulo para hindi mahirap hilain. Mga kabikir, isang oras na, lutuin na natin. Ganito lang ang pagluto. Parang bibingka lang mga kabikir, ang takip natin may apoy din. Katamtamang apoy lang, naluto ito. five to ten minutes mga kabikir, maluto na ito. Timpla tayo sa icing. Itong tatlong ingredients, ilagay lang sa bowl, haluin hanggang sa lumapot. Ganito mga kabikir, oh. Pagkatapos ipahid sa ating cinnamon roll. Ito na ang finished product ng ating cinnamon roll na niluto natin sa kaldero. Ah, subukan niyo lang din ito mga kabikir, baka magustuhan niyo. Ah, mga kabikir, sana ah, nagustuhan niyo itong ah, simpleng recipe ko ng ah, cinnamon roll na niluto natin sa kaldero. At abangan niyo pa mga kabikir ang iba ko pang mga recipe. Marami pa tayong mga simpleng recipe na pwede nating magamit sa negosyo, pwede rin nating magamit sa pangmerinda. Mga recipe na pwede nating lutuin sa oven, sa kaldero at sa kawali. At pasensya pala ang mga kabikir sa mga nag-comment na hindi ko na replyan yung iba dahil uh, marami talaga mga kabikir, hindi ko kayang replyan lahat. Pero sikapin ko pa rin mga kabikir na ma-replyan ko kayo, lalo na sa mga nagtatanong tungkol sa uh, pagluto ng tinapay. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, pag-share sa aking mga video, mga followers, mga viewers. God bless sa ating lahat.